Okay, ito yung sagot natin sa puzzle na ito mga bossing. Bagamat ito ay naipalabas ko na sa aking page na mind-blowing, no? Eh, hindi ko pa naman naipapalabas dito sa aking profile. Para sa iba na hindi pa nakakaalam, ito yung sagot sa puzzle na ito. Ang totoo sa puzzle na ito ay talo dito ang itim. Unang tira ang puti, talo dito ang itim mga bossing. Okay? Ang ano lang dito, magiging tabla lamang ito kung ang gagawin mong paraan o solusyon ay magpabalik-balik ka lang sa gitna. Doon magkakaroon ng tabla mga bossing. Pero kung ikaw ay hindi mag-stay sa gitna, iikot ka, yan, ganyan, ay possible makuha mo yung tamang tira at manalo. Okay. Papaliwanag lang natin, papakita natin. O, ipakita muna natin dito yung saan siya tatabla. Then pagkatapos, ipapakita naman natin kung paano mananalo. O, mangyaring tapusin nyo ang video para hindi kayo nagiging judgmental, no? Yung iba kasi hindi na tinatapos. Ay, ano ika, tabla naman, ganyan. Tapusin nyo muna. Yan. Una ko ipapakita kung bakit siya tatabla kung mag-i-stay ka lang sa gitna. Okay, unang tira ang puti. Dito yan. Yan. Pag tumira dito ang ano, <clears throat> pag tumira dito ang black, dito ka lang. Pag ilag, dito ka. Yan. Talo dyan ang black mga boss. Talo ang black. Okay, balik natin. Ah, ito yung ating key move. Tira dito. Kanina, dito tumira eh. Kaya nakapunta doon. Ay, paano kung dito? Ayan, dyan na. O, ito, magtatabla dito kung mag-stay ka lang sa gitna. Ayan, mapapabalik-balik ka dyan. Makakarating kasi siya dyan sa dulo. Yan. Pag nakarating yan dyan sa dulo, gagawa na yan ng formation niya. Yan, o, katulad yan. O. Yan. Poporma na. O. Halimbawa, dito ka. Dulo lang ha, dulo. Yan o, pag nilagay mo sa dulo, yun na, tatabla na. Magpapakain kasi. Kain dalawa, lulusot. Di, pag hinabol mo, dadama dito, wala rin kahit ipakain mo. Di ba? Okay, balik lang natin ha.
So pagtira niya dito, sinagad mo, nagpakain dalawa. Eh paano kung hindi isagad? Hanggang dito lang. Eh di titira yan dito. Yan. So anong sunod mong step ngayon? Pag dito ka tumira, papakain siya dalawa, lusot na naman mga boss. Tabla. Okay, balik lang natin. Pag doon tumira, pakain dalawa, no? Tama. Paano kung dito? Dito siya. Papakain lang, tapos lulusot na. Okay. Ganon din dito. Papakain lang, lulusot na. Eh pag sinagad sa dulo, papakain naman ng dalawa, lulusot na. Iyan, yan yung possible na mangyari kung sa gitna lang ang gagawin ng puti. Magpabalik-balik lang siya mga bossing. Yan. Ganun lang siya ng ganun, no? Uh, ito naman ay ipapakita ko, aalis siya ng minsan sa gitna para makaikot, talo ang itim. O dito ang unang moves. Yan, dito ang itim. Ayun, ito na, aalis na agad siya mga boss. O, di ba? Yun ang key move, aalis na siya. Siyempre, aalisin niya rin to. Pupunta na siya ng gitna. Gagawin mo naman, babantayan mo dito. So, anong possible niyang itulak? Yung na dito. Hindi naman pwede to. Lulusot yun. Ito naman, makakain pag tinira. Ito talaga ititira niya. Pwede dito, pwede dito. Dito lang. Ayan. Atras ka ng konti. Yan. Siyempre, aabante to. Ito lang available niyang tira. Aabante ng konti. O, di abante ka lang din ng konti. Ayan. Para mabantayan mo yung dalawa na yan. O, titira ito. Papaka, uh, aabante. O, huwag mo lang isagad. Timing lang. Dito, dito. Yan, yan, yan. <clears throat> Dito siya. Pwede siya dyan eh. Dito ka naman. Dito siya. Di dama mo. Hmm. Saan? Dito? Eh, pwede mo na yung dalhin sa dulo. Okay? <clears throat> Kain na yan, oh. Pag dumama, ayan, pakain mo. O, yun yun. Doon matatalo mga boss. Yan.
Balik natin. Yan yung position na yan. Kaya sa part na yan, may talo ang itim. Pero kung siya ay, sabi ko nga, kung mag-stay lang siya sa gitna, uh, may draw, may tabla. Kaya sa key move na yan, mga boss, eh, kailangan mong umalis sa gitna. Yan o. Dito siya. Dito ka. Kanina dito ano? Paano kung dito? Ah, iikot ka doon, oh. Iikot ka doon. Para kung pumunta siya dyan, oh, yun. Oh, di ba? Alisin niya, kainin mo. Titira siya dito. Ayan, oh. Maabutan mo yan. Hmm, talo yan. Kaya ang purpose nun eh, makaikot. Okay na mga boss. Oh, basta ganito yung formation, may panalo. Yung una natin pinakita, pag ganito ang formation, balik natin. Yan. Tabla yan mga boss, pag ganyan. Unang tirang puti. Walang panalo, tabla lang. Kala ng iba dyan, panalo ang puti. Tabla yan mga boss. Pero pag ganito, may pag-asang manalo. Okay? May pag-asang manalo. Then, papalabas natin yung pangatlo niyan na dito. Yan. Tira ang puti, talo ang itim. Yan. Meron ganyan. Tatlong puzzle yan eh, na maghalos magkakamukha. Iba-iba lang yung position. Yung una ito, tabla. Pangalawa ito, panalo ang puti. Then narito ang naman ang isang dama, panalo pa rin ang puti. Yon. Susunod natin yan. Okay? Yun lang. Ah, sinagot ko lang yung ano, ating pinakitang ano, puzzle.